Mayong adlaw mga guys. Mayong aga, mayong udto, mayong hapon o mayong gabi. Umabot man sa ano man nga panahon sa inyo wall. Ari kita subong. So gusto ko lang ipahibalo nga sa subong San Juan, no? So June 24, balik kapistahan namon sa subong adlaw, kag subong medyo kalmada ang panahon. Kalmada, wala ulan. Manami ang palibot, huni lang sang mga kapispisan ang mabatian mo. Wala pa sang gahod, wala pa sang may nagatuga sang gahod kay nga nagakuha na lang na buylo karon mga guys, no. So gusto ko ipahibalo sa tanan nga happy pista ni San Juan Bautista, din man makaabot ini nga lugar, din mga nasyon ang tanan nga naga-celebrate sang kapistahan ni San Juan Bautista. So ang masiling ko lang, aga pa kita nag-video kay base karon busy busy gid kita katama. Kay damo kita mga obligasyon sa partikular sa aton nga purok, sakop sa aton barangay. Gani subong bali presenta sa inyo nga pahibalo nga basi hindi naton makuan kag hindi naton sure ang time naton kung okay lang ba karon, ligwa lang ba kita sa oras. Gani nag-video kita para sa tanan nga ipahibalo nga sa subong busy kita. So bali wala ka pa kita may nabatian nga gahod sa palibot kay gani ginasulit ko wala pa sila nakakuan. Medyo lapyo pang ibang halin pa kagahapon ang ilang wadang-wadang, no? Halin pa kagahapon di subong nga aga bali lapyo nagkalaburaw siguro ang mga nalapyo kagahapon nga nagawadang. Gani karon mga guys, sigurado ko maliban nga busy kita, magluwas nga busy kita, hindi mo na karon mapunggan ang mga gahod sa palibot. Iya-iya na na karon pinatukar, iya-iya na na karon mga gahod, iya-iya na na karon kalipayan sa ila kabuhi. Gani wala kita mahimo kung umabot ng ginasiling ko. So happy pista sa buong palagay na naton, buong mundo na. Bilog nga university o universal, no? Daw ga aga pa nagapilitla na tas niyaw kag bilog nga Pilipinas. Happy pista.
Pista ni San Juan Bautista sa mga Kristiyano, no? So, liwat, ginasulit ko kag nga shout out ko sa tanan-tanan nga buong nasyon nga nagasuporta sa aton, buong Pilipinas nagasuporta sa aton, Luzon, Visayas, Mindanao, tanan nga mga legit naton nga mga supporters, kag ang mga bag-o naton nga mga followers, no, sa ibang nasyon, Thailander, Malaysian, Indonesian, buong Middle East, may ano pa, may Japan pa, no, may taga Japan pa, kag mga China, no, taga China. So shout out, shout out sa inyo. Good morning, good noon, and good afternoon, and good evening. Umabot man ni sa inyo wall nga kamusta ko kamo kag ginatamyaw. Shout out, shout out sa inyo tanan kag sa bilog nga Pilipinas nga mga bag-o naton nga followers. Shout out, shout out man sa inyo tanan. Happy Pista ni San Juan Bautista. Bye-bye.